Ayan guys, ititesting ko na naman. Uh, ano, alam nyo ba kung anong oras na ngayon? Uh, magka alas dose na. So ititesting ko na naman kasi hindi ako mapakali rito sa ano na to. Center mic niya. Parang naitama ko na eh. Kasi mayroon palang on and off. Uh, pinag-aralan ko talagang mabuti. Nanood ako ng YouTube. <laughs> Buti na lang uh, may YouTube talaga eh, no? Meron na nakukuha tayong aral <laughs> o napupulot na kan. So tetestingin ulit natin doon sa kalsada kung maganda ba. Tapos tinesting ko yung forty kung maliwanag siya sa gabi. forty sixty. Ayan. Testingin natin mga idol. Tulog na rin yung mga bata rito. Lagi silang gising kahit alauna lang ng gabi. Ngayon lang yata maaga natulog ah. So ayan. Tignan natin kung maganda yung kuha niya rito sa ano, sa gabi. Tapos yung uh, internal mic ko eh, tignan ko kung uh, ayos na kasi mayroon pala ritong setup na wind noise. Ayan, eh, hindi ko siya na-on. Uh, naka-off pala. Kaya pala pagka tumatakbo ko kanina eh mahangin. Tapos hindi maintindihan talaga yung sinasabi ko. Kaya uh, hindi ako natigil. Alam niyo naman ang ugali ko guys, pag hindi eh, pag hindi ko nakukuha, gusto ko parang ano, parang uh, hindi ako mapakali. Ayan. Tapos yung ano nito, madilim talaga. Ayan, mag-aalas dose na ng gabi mga idol, pero gising pa ako ha. Dahil dito sa action cam na to. Ah. Yung kuha niya. Hindi ako ma first time ko kasi mga idol nagka-action cam, kaya hindi ko pa talaga alam yung mga settings nito. So hindi ko siya natutulugan kasi kailangan ko talaga to kasi mag-ano ko eh, maglo-long drive ako. Punta ako ng Manila, punta ako ng Baler. Marami akong gustong puntahan kaya ako kaya ako gusto yung ano. Ayan. Kaya ako gusto yung tignan natin dito, maliwanag naman dito, four sixty. Ewan ko lang kung uh, mamaya eh pagkakita ko dito sa ayan oh, nasa forty na mga idol yung ano.
Ayan. Siya nga pala, ano, Idol Bin, ha, hindi ko kaya yung sinasabi mo na yung top speed nito. Kasi hanggang isang daan lang, hirap na ako. Pinakamataas na pinatatakbo ko lang ay mga eight eighty, mga ganun ha, mabilis na para sa akin yun. Hindi ko talaga kasi kaya yung mga mabibilis. Ang importante naman sa akin kasi yung makakarating ako sa ano, makakarating ako sa pupuntahan ko. Ayan. Ito nyo naman guys. Husgahan nyo na kung uh, ano ba ang itsura nito pag panggabi. Ayan oh. Medyo maano dito, maliwanag. Siguro hindi ko nadadala hanggang sa palengke. Medyo dito lang ako sa may maliwanag. Ayan. Tapos titingin tayo. Ayan. Hindi ko tayo sa kabila. Ayan. Dito lang muna tayo sa may fire station, titigil. Tapos balik na uli. Testing. Kung yung bang thermal ko eh, gumagana ng maayos. Ayan. Tapos yung uh, gabi kasi, ayan, no, madilim. May inano ko kanina, mga idol. Madilim yung kwan, kuha ko. Talaga, hindi katulad ng mga ibang action cam na napapanood ko sa YouTube. Ang linaw kahit sa gabi. Yung bang uh, kung ano mo siya nakikita ng personal, parang ganun din doon sa kuha nila ng video. Pero dito sa uh, camera na nakuha ko, action cam na nakuha ko mga idol, sa araw maganda kasi napakaliwanag. Kahit yung ginagamit ko ano lang, uh, yung two point seven. Pero dito, ginamit ko na yung uh, four K, ano, four K sixty. Yun, hindi ko alam kung four K sixty, basta yun ang kinuha ko. Yung pinakamataas niya mga idol. Yun ang kinuha ko. Ito naman, naghahabulan yung dalawang motor. Kala mo naman maubusan ng kalsada eh. Oh. Gabing-gabi na eh. Ah, malayo pa pala ako. Liliko na sana ako eh. <laughs> Pati ako nahihilo na sa ginagawa ko mga idol eh, no? Hirap talaga ng ganito. Ayan, oh. Kaya maliwanag. Maliwanag naman dito idol eh. Mga pagpasok ko dito sa amin. Nagtataka lang ako. Bakit ano? Bakit madilim siya pagdating sa camera? Eh, ang liwanag naman dito sa dinadaanan ko. Tapos yung ilaw ng uh, motor ko, maliwanag naman to eh. Pero bakit hindi niya nakikita yung liwanag ng motor ko? Dapat uh, kitang-kita niya to. Hindi masyadong madilim.
Kaya na ano ko na parang na-dismaya ako rito pag sa gabi. Pero pag sa araw naman, wala namang problema. Tapos dito sa Intermark, parang meron akong hindi na i-on yung wind noise niya. So, mali ako doon kanina. Kaya yung unang upload ko, pasensya na kayo mga idol. Ah, hindi ko talaga alam at saka bago pa lang din naman ako talaga sa larangan ng ano, pagbablog. So, ayan oh, maraming mga gising pa, alas dose na. Uh, hindi ko alam kung ano pinaggagawa ng mga batang to. Ah, yan ang mga ano dito sa aming barangay. Lalo na siguro sa Kamaynilaan. Mga hindi na natutulog mga tao kung minsan. Dito sa amin, kaya naman ako hindi makatulog dahil dito sa action cam na to. Kaya kung, kung bakit gising pa ako. Ayan. Dahil dito sa action cam, hindi ko na matulugan, ha? Hindi ko maayos-ayos ang settings. Yung pala na-slide siya. <laughs> Iba talaga yung uh, hindi pa alam yung ginagawa pagdating sa uh, ganito larangan ng uh, pagbablogging. So siyempre ganun talaga siguro pagbago. Uh, medyo mangangapa ka pa. So dito na uli ako sa amin. Ayan o. So, napakalinaw dito sa kaliwanag. Pero bakit ano, bakit pagdating dito sa sa action cam ko, madilim siya. Ayan. Ayan mga idol. Patayin ko uli. <laughs> Ayan na. Pang ilang try ko na to mga idol. Is handstand ko lang para ano yung motor ko. Ayan. Ayan. Saka ko ilalak. Hindi ko nalalagyan ng talokbong kasi anong oras na, alas dose na. Bukas na siguro. So ayan, tatanggalin ko na yung ano ko.
Ha? Ayan, kati-testing ko sa'yo, idol ha. Nahirapan ako.